Baliktad. <laughs>
Wala pa eh.
Pala smile pala yan.
Mamo!
Pala smile pala si Emilio.
<laughs>
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik at mga kabeshi. At si Daddy po ay isa-set up yung
Papahiram natin kay Emilio.
yung, yung portable rocker ni Andres.
Yes. Titingnan. At ito naman ang nakalagay ay ano, ayan o.
Newborn. Ah.
Newborn to toddler.
Ah, dito ka sa Daddy.
Mami, dahil pala hindi ka na bumili ng upuan na to ha.
Kaya nga.
Pwede sa kanya.
Mm-mm.
Patry natin kay Emilio para hindi lagi nakahiga.
Oo, at pwede na siyang umupo.
Oo. Kung gusto niya umupo. Wow, excited lagi.
<laughs> Ah.
<laughs> Excited lagi. Oh. Ah, baka sundutin si Emilio.
Si Andres po ay busy-busy lagi kay Emilio.
Ito naman ay yung nilabhan namin bago natin inano.
Ah, yan ay laba. Yan ay malinis bago ko ibinax.
Excited naman si my boy.
<laughs> Excited po si Andres.
Excited.
Set up ni Daddy.
Yep, set up ko muna, mami ha.
Mm-mm.
Nakalimutan ko na.
Ayan, may manual.
Kaya nga.
Lagi mo hinahanap.
Pero mabilis lang ito kahit wala nang manual.
Set up mo muna, Dad.
Yes. Huwag mo sisirain yung box ito.
Hi, Emilio! Good morning! Ready to sit na si Emilio. Nag-aantay na Daddy, kaya bilis-bilisan mo na po. Lolo. <laughs> Bilis-bilisan mo na mag-set up ng aking upuan, Lolo, para ako'y makapupo, makaupo na. At makikita ko na kayong lahat. Ano nga, Emilio? Wala na po yung pangkamay, oh. Yes? Ano favorite mong tingnan? Ha? Ano tinitingnan ni Emilio na yan?
May ito't may ano, may laruan siya dito.
May bago ng baby si Mami. Si Andres ay nagseselos. Nagseselos ka? Hindi naman na. Hindi ka nagseselos? Hmm. Si Andres, busy-busy. Wow, at tapos na si Daddy. Mailalagay na si Emilio dyan, ah.
Kailangan niya pala nito ng tornilyo.
Aya po.
Hindi pa pwedeng maupo. Tinatanong niya mami kung pwede na maupo.
Actually, Andres, it's not yours.
<laughs> Hindi yan sa'yo. Yes, not, not yours.
Ah, wait, wait, wait. Not yet, not yet.
Letters ano.
Ito na maupo. Hmm. Andres.
Napapang.
Napakamot na si Andres.
Tanong na ng tanong. Ah, wait.
Kaya na po ni Andres, dati baby baby pa yan. Ang bilis lang talaga. Ngayon, ang dami na niyang tanong. Aba, si Andres naman ang sobrang busy naman. Si Andres naman ang sobrang busy. Ipipix mo na.
No. Mm.
Kailangan pa itornilyuhan niyan, ha? Naghahanap ang daddy ng pantornilyo. Yes, gusto mo nang tumayo, Emilio. Malapit na on, sineset up pa. Mabagal kasi ang lolo mag-set up, oh. Malaki kang mabait na bata, Emilio. Masunurin sa iyong mga magulang. Yehey, buo na, Andres.
Hindi siya nag-iiyak at may
Yes. Buo na, Andres. Yehey.
Down!
Sit down. <laughs> Haba.
Aba! Kaya pala siya pala ang excited. Mami.
Galing. Si Andres pala excited, Daddy.
Iyo. Oh, si Emilio naman.
Ah, si Emilio.
Si Emilio naman. Lagyan natin ng paa muna. Pwede malagyan ng paa.
Lagay niyo doon sa ano, sa upuan.
Yan ay ano.
Dati nakikita ko po si Andres ay bilog na bilog.
Akin ito.
<clears throat> Hanggang mailagay din.
Oo nga. Yes. Bilog na bilog ka lang dati. But now, wow!
Hindi kay Emilio may seatbelt yan.
Oh, lagay na si Emilio doon. Daddy, lagay mo na.
Kaya pwede maganon-ganon.
Ano kaya hindi mag-iyak?
Try mo.
Jesus, lalagay na po ito doon.
Yan na may pwede sa newborn. Newborn to. Alalay lang. Ah, sa akin naman muna ito ah.
<laughs>
Tulungan mo. Sige, si baby.
Wow.
Aba!
<laughs> I-seatbelt mo, Milot. I-seatbelt mo.
Aba!
<laughs> Eh, nakaigusto't napapangiti.
Oo.
Napapangiti si Emilio.
Yan.
Yung seatbelt na yun ah.
Ito ay sa gitna ng legs. Hindi, dito, ah, dito.
Ah, akala ko ito. <laughs> Ah.
Yan.
<laughs> Iya.
Ang
Nakay
Galing!
galing naman ni Emilio.
napapa-smile siya.
Saya.
Nakaupo rin.
Oh, saya.
Iya.
Saya naman ni Emilio, ni Baby Teo.
Aba, natatakot sa una, oh. <laughs> Ba't daw siya nakaupo?
<laughs>
Ay, sus! Ay, sus! Ganda naman ng upuan naman na yan, ah.
Ang cute naman na yan. Yeah, mas marami na siya nakikita.
Oo. Tao na.
Wow.
<laughs> Hindi na baby.
<laughs> Yes.
Toddler na din, oh. Toddler na.
Nagulat ka, hindi sa'yo yung bangko. Andres. Ito namang isa ay.
Iya, lalagay ko lang.
Seselas.
Selos. Selos si Andres.
Si Andres, oo, tinitingnan.
Ah.
<laughs>
Ayan, pwede yan kay Emilio. Para meron siya iba nakikita.
Oo, oh, na-smile na.
Kabiliktad. <laughs>
Wala pa eh.
<laughs>
Pala smile pala yan.
Abo!
Pala smile pala si Emilio.
<laughs> Galing. <laughs> Nakikita niya yung ano, ito ah.
<laughs> Oh.
<laughs>
Oh.
Oh, ang cute.
Titit Andres, titit.
Titit.
Nakay masaya siya dun sa kanyang
Oo ah.
Titit.
upuan.
At kami naman ni Andres ngayon ay pupunta kila Monay para magsauli nung ibang mga paninda na hindi namin nabebenta at saka magbigay ng paninda pa sa kanila. Yung centella na binili namin sa Nakar. Kasi ay uh, masosold out na po yung aming centella sa kanilang tindahan. Kaya pupunta kami ngayon ni Andres at kasama po namin si Daddy. At ayun po si Daddy. Dala-dala yung mga paninda. At saka yung iba pa. Yan. Let's go, Andres. Ako naman ang bahala kay Andres.
Let's go.
Ito ang favorite nito ni Andres. Ang magbike.
Mamaya ay kami may shoot mami sa Alabang.
Mm-mm. Tuwan-tuwa ako kay Emilio nung nakaupo siya.
Ha?
<laughs> Nag-iba yung kanyang mood.
Yun yung Yep.
Parang nagkaroon siya ng ilulook forward. <laughs>
Yun yung ano ni Andres dati, toilet.
Ay, oo nga, no.
Di ba pag inuupo natin doon, biglang doon na siya, ano?
Biglang doon na siya po uuu si Andres.
Doon.
Kaya naging training niya yun. Tapos, ang excited siya na doon din siya nakikiupo si Andres.
Lakad-lakad muna in the morning. Kagabi, lakas ng ulan. Baka mamayang hapon uulan ulit. Ah, Daddy, may sasakyan. Lakad-lakad po muna kami.
Kaya mo, mami, pataas?
Mm-mm.
Andres, pataas, kaya?
Mm-mm. Kaya.
Oh!
Oh, galing ng mami mag-drive.
Galing. Okay, baba na. Ipapark lang dito yung ano.
Okay, dito na po tayo. Park na. Let's go. Oh, take out na seatbelt. Let's go. Hi!
Diyan lang, my boy. Oh, go to mommy. Go to mommy. Yan. Galing.
Ganda dito.
<laughs> So, meron pong dala si Janet ng mga damit na hindi masyadong mabenta, papalitan. Wow. Ang galing naman na yun. <laughs> Business.
Yung ganito. Ah.
Pero saka na pagka ano na kami.
Na-repair mo na.
Saka na kapag ka, saka na kami kukuha kapag ka pabalik na uli kami.
I-repair daw ni Monay. Ah, maganda na.
Wow, pwede mong i-model.
Yeah, maganda. Na-repair ko na. I-repair mo nga. <laughs> Para mabenta. Ay, Andrea, halika.
Andres, dito lang ha, may dog dyan.
At remit natin, Daddy, kay Monay.
Tapos yung mga kita, i-remit.
Naliligo siya.
Tapos may dala ka ring centella.
Ah, kunin ko na lang ito lagayan mo. Ah, sige. Thank you. Tapos ito ay kay Jorel. Sinend ko na sa kanya.
Ikaw, mami, anong gusto mo dito next time na dadalhin mo? Dito po kami nakuha.
Ay.
Ayan. Ang kagandahan dito kay Jorel, kay Monay, walang bayad na.
Mm.
Kung alin yung mabenta, yun lang yung babayaran natin.
Ah, ah.
Pero hanggat hindi nabebenta po, pwede namin isoli.
Ah, ah. Yes, gusto mo umupo dyan?
Maganda to kapag ano na.
Ano, mami? Maganda yan.
Oo.
Ikaw, maalam mo naman kung ano yung trend doon sa Nakar.
Oh, si Andre.
Hayaan mo, che.
Busy. Oh, sarap ng hangin.
Yes. Yes, mainit dyan. Dito ka lang.
Sarap ng hangin, Daddy. Ang daming paninda ni Gerald, ah.
So, saka na tayo titingin na bago tayo umalis.
Oo.
Oh, meron din siya mga bag. Wow.
Oo.
<laughs>
May mga bag din pala si Gerald. Mga wa- ano yung mga wallet, bag, no?
Oo. Ewan ko.
Belt.
Mm.
Actually, ito magugustuhan ko sa probinsya.
Ito no, patingin niya. I-display mo kaya doon. Baka pwedeng utangin mo rin.
Oo nga.
Ano naman yan?
Kay Jack.
Pag, pag hindi nabenta, binabalik. Pag nabenta, edi yun. Oh, maganda, mami.
Maganda na. No? Pamben pa- pwede kaya ibenta to doon?
Pang estudyante.
Mag-upgrade na ako.
<laughs>
Pwede kaya ibenta to doon? I-dis- magdi-display ako doon? Ha? Oo, oh, pwede pwede daw, Daddy.
Oo, Andres. Dito lang at mainit.
Maganda to, no? Bago na lang kami umalis, baka June. Bye, Andre!
Bye-bye, Andres.
Wow, nag-enjoy.
Yeah.
Bye-bye.
Bye-bye, Andres. Pwedeng, pwedeng una na siya, mami. Huwag dyan, may mga dog doon. Oo, dito na lang mas safe. Oh, hold, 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 my boy. Hold.
Wow.
Galing. Okay, pauwi na po kami, mga kapitik. <laughs> Ako maliligo na, mami, ha? Kami po ay may shoot ngayon sa Alabang. Dibu. Usually pag dibu, mami, alauna kami ang call time doon.
Aba, nag-ahit ka na pala.
Hmm.
Kaya pala sabi ko mukha kang malinis.
<laughs> So kapag ka wedding, madaling araw pa lang kami, depende sa ano, sa ceremony time.
Oo.
Ah, sarap. Walang araw. Namiss ni Andres din dito, mami. Ah.
Ha?
Namiss din naman niya.
Kaya nga.
Slowly lang, mami. <laughs> Nasakit yan mo, hindi naman.
Hindi naman.
Mabigat lang.
Oo.
Yehey!
Kanina niya pa tinuturo yung bike, mami, ni Andres.
Laki na niya bigla, no?
Oo, kuyang-kuya na. Yung tinabi mo siya kay Emilio, no? No longer a baby. <laughs>
At least pagdating ng baby, ano na siya.
Kuyang-kuya na talaga, no?
Actually, ang galing nga niya eh. Hindi na, hindi niya dinudot-dot si Emilio.
Oo, ano. Parang nakamasid lang.
Nakamasid lang siya.
Ito na po yun sa amin, no? Malapit lang. Kapit bahay lang namin sina Jorel. Sina Jorel po ay may kinukunan sila sa Tanay. Ah, sa Taytay na kamag-anak nila.
Tay-tay. Kaya po, nakukuha, nabibili nilang mas mura.
O, nabibili na nila ng mura, nasa supplier ano, discount.
Right.
So kami ganun din. Doon ka family discount tapos tayo supplier discount.
Family discount kami.
So tayo ganun. Ang kagandahan po, hindi namin kailangan bayaran. Ang babayaran lang namin yung mga nabenta na.
Oo. At saka hindi mabenta, sasabihin ko, pero hindi mabenta.
Kaya malaking uh, papalitan. So malaking blessings din sa atin sina ano, Jorel, sina Mona, no?
Okay.
Okay guys. Salamat po sa inyong panonood. Continue to like and subscribe sa aming YouTube channel.
Bye-bye. Say bye-bye, Lisa.
Bye-bye! Huwag na kayo magdilig, mami. At malakas ang ulan kagabi.
Oo.
Oh, basa-basa pa.
Though the fig tree does not bud and there are no grapes on the vines, though the olive crop fails and the fields produce no food, though there are no sheep in the pen and no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God my Savior. Habakkuk three seventeen eighteen N I V.